Hello and what's up? Andito tayo ngayon sa iFarm at Villa Victoria sa mga nagbabalak, magbabarkada, pamilya, team, wala pong problema. Welcome na welcome kayo dito sa iFarm at Villa Victoria. All you just need to do, type lang ninyo sa Waze or sa Google Map ang iFarm at Villa Victoria. Unfortunately, hindi lang po tayo nagpang-abot sa owner na pinagmamayari ito ni Sir Brian Idnani. So according kay Sir Brian, this land nasa around 8 hectares and 7. So sobrang laki po nito. Hitik na hitik po ito ng mga pananim at mas marami po yung pinagmamalaki nating EVIARC Sweet Jackfruit. So sa mga katanungan sa mga customers namin kung pwede po ba itanim under the niyog o under the coconut ang ating EVIARC Sweet, pwede pwede po. So let's go, samahan nyo ko sa ating flyby dito sa farm ni Sir Brian Idnani at iFarm at Villa Victoria sa Camarines Norte. Let's go, let's go mga bok. So ayan, lilipad na si Bok. Ay di pala ako, yung drone lang pala. So kitang-kita nyo naman dyan, hitik na hitik. So hindi lang po ito dito EVIARC Sweet, but mostly nang nakatanim dito ay EVIARC Sweet at yung iba naman ay nagbunga na. Meron din po itong lansones, may rambutan na nakikita natin upon visiting this area. So ayan. At wala pong nasakripisyo dito na mga nyog. So according kay Sir Brian, andyan lang, existing na po ito yung ano, yung mga nakatanim na niyog. So tuloy po ang pag ano nila, pag-harvest ng kopra. So kinokopra nila yung ano, yung mga niyog na harvest nila. At yung mga ano naman, mga bunot o yung coco peat ay yun din po ang ini-utilize nila for fertilizer sa mga EVIARC seed. So kitang-kita dyan sa video, naka-intercrop po ang ating EVIARC Sweet. So ayan, very important note po ito sa ating mga kababayan na nagbabalak magtanim at ayaw isakripisyo ang kanilang mga existing na mga niyog at pwedeng pwede ang ating EVIARC Sweet. So ayan o. So kita nyo naman, I really commend sa mga tauhan ni Sir Brian maski wala po siya dyan dito sa area. Super linis po. Isipin nyo, 8 hectares po ha, 8.7 hectares po ito na Buong nyugan, kitang-kita nyo naman dyan, no? Ang layo ng narating ng drone natin. Pero sobrang linis po. Sobrang linis. So ay maraming salamat sa pag-accommodate sa amin ni Mrs. ni iFarm at Villa Victoria. Maraming salamat, Sir Brian. At sa mga tauhan niya, kay Francis, maraming salamat din po. At very cozy ang ating overnight stay dyan. So very cozy at nakapagpatikim pa tayo nating EVIARC Sweet sa kanilang guest na naabutan natin dito. So yan, kitang-kita nyo, wala pong sinayang na space. Naka-intercrop po yung ano, yung mga EVIARC dyan, yung lansones, yung rambutan. Though may mga area po dito na hindi siya performing well, yung sa mga banda na medyo sobrang dikit-dikit yung mga nyog. Pero 80 to 90% maganda po ang tubo ng EVIARC Sweet dito. Maski under the coconut. So ayan, very feasible at pwedeng pwede po talaga under coconut ang ating EVIARC Sweet. Basta ayusin lang po natin ang pagplatting, lalo na sa pagtatanim. So yun lang, maraming salamat at enjoy watching.